Kate? Kate? Oh, teka.
Nasaan si Nick?
Bumibili lang siya ng gamot mo.
Hindi niya ako iniwan.
Hindi. Hindi ka niya iniwan.
Ikaw, kukunin mo ba siya sa amin? Sis, nakikiusap ako. Kahit ano lang sa bata. Di ba ikaw, lumaki ka na walang magulang. Sis, ibigay mo na sa amin si Nick. Kahit alang-alang man lang sa bata. Sana, huwag mo namang ipagkait ang pagmamahal ng isang ama.